Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang tunay na rason bakit hindi pumirma ng kontrata si Jonathan Kuminga sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga daw po ang dating player ng Los Angeles Lakers. Natapos na nga po mga katrops ang deadline ng pagkuha ng contract extension ng mga NBA players ngayong araw at ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita, wala nga na pong napagkasundoan na bagong kontrata ang kampo ni Jonathan Kuminga at ang front office ng Golden State Warriors, kaya dahil nga po dyan ay tuluyan na nga po itong magiging isang free agent sa susunod na offseason. Pero isang malaking katanungan nga po ngayon mga katrops, bakit nga ba hindi sila nagkasundo dito? Well, ayon nga po sa lumabas pa lang na balita, malaking kontrata nga na po talagang hinihingi ni Jonathan Kuminga sa kanilang front office since naniniwala nga po siya na kaya niyang maging isang superstar kagaya na lamang ni Kawhi Leonard at Pascal Siakam. Sa ipinakita pala nga po niyang performance sa mga nakalipas na taon, ay malinaw nga po na deserve niya na magkaroon ng kontrata na pang star player at hindi isang pang role player lamang. Ngunit dahil nga po malaki pa rin ang pagdududa ng GSW sa kanyang kakayahan ay nakapagdesisyon nga po sila na hindi ibigay ang request nga po nitong deal. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga po ang dating player ng Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na hindi rin naman nga po magtatagal si Lonnie Walker sa free agency market simula nang i-waive siya ng Boston Celtics dahil marami nga po mga teams ang interesado sa kanyang serbisyo, kagaya na lamang ng New York Knicks na kasalukuyang naghahanap ngayon ng isang talentadong player na makakatulong para mapalakas ang kanilang opensa off the bench. Nag-average rin naman nga po ito sa preseason ng 7.3 points sa loob ng 16 minutes na playing time nito sa Boston Celtics. Sa katunayan, meron rin naman nga po silang bakanting pwesto ngayon sa kanilang lineup matapos nga po nilang i-waive kahapon si Landry Shamet matapos itong magtamo ng injury. Bukod rin nga po sa Knicks ay binulgar na rin naman nga po ngayong araw na interesado rin naman nga po sa pagkuha sa kanyang EuroLeague team na Real Madrid. Maliban rin nga po mga katrop sa ex-Laker na si Lonnie Walker, ay meron pa nga pong isang dating player ng Lakers ang pumirma ng kontrata sa Turkish club Manisa Basket na si Troy Brown Jr. Kaya mukhang paunti-unti na nga pong nawawala sa NBA ang ilang dating player ng Los Angeles Lakers. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.